Hello guys, welcome back to my channel. Now going me sa Valencia Bukidnon guys para mag-attend me og lubong sa among paryente. And karon guys, naa na mi sa Maydabo Bukidnon road. And hapit na mi maabot sa Valencia Bukidnon guys tapos mag-overnight mi didto, mag-check in mi sa hotel sa Valencia sa GV Hotel Valencia, Bukidnon. And kauban na ako, akong sister guys, si Marina, o akong pinsan nga si Margie. O salamat kayo Marj sa accommodation nga imuming gift free. Tapos guys, pag ugma, sayo kaayo mi guys, pauli na pod mi o pag umuulong. Naghulat ni og ganang bus guys while tagahulat og bus na malit ni og lansonis guys barato kayo Nga, tamis pagid kaayo nag sige mig kitkit kay naghulat lagi mi sa bus kay kasagaran nga bus paadto og kibawi kibawi di ay nahurot na lang among gikitkit nga lansonis guys wa so, pagid bika sakay tapos namalit na na pud mig usab may na lang nakasakay na gyud guys sa bus. Ang babay na kudmi sa Balinsya Bukid noon, going to Davao City na guys.